Natin ngayon si COMELEC Chairman uh, George Erwin Garcia. Atin po pag-usapan dahil uh, may mga gustong amyendahan uh, ang COMELEC sa Omnibus Election Code.
Yes.
Kung uh, ano-ano yung mga yon, may nasa siyam na raang pahina ata yon nilalaman.
Oo.
Pero alamin natin.
Dati na silang nagsusulong ng pagbabago sa Omnibus Election Code. Ito kasing umiiral ngayon, nineteen eighty-five pa ito ginawa.
Oo, oo.
So mga panahong yon, hindi pa automated ang eleksyon, wala pa tayong internet, hindi ba?
At, uh, mm, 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 yun.
Iba pa yung presyo ng mga political campaign materials.
Oo, yung, yung uh, kung magkano lang dapat mong gastusin para sa isang botante.
O ay ngayon may inflation na. Yes, at hindi at that time, siguro hindi pa naabuso yung party list system, hindi ba?
Mm, ayan.
So maraming gustong pagbabago po sa um, eleksyon. Ang uh, COMELEC at kaugnay niyan, may mga may binuunang rekomendasyon ng COMELEC at ang pagkakaalam natin ay isusumite sa Kongreso para syempre kinakailangan ng Kongreso dyan eh.
Mm.
Congressional action yan dahil aamyendahan po ang batas.
Mm.
So nasa atin ang linya.
Alamin nat, uh, nasa linya natin, uh, Nympha, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Hmm.
Chairman, magandang umaga po sa inyo, Nympha at Weng sa Double Weng sa Double B. Good morning, Chairman.
Good morning, sir.
Magandang umaga po, Sir Weng, Ma'am Nympha, magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Salamat. Kwentuhan nyo nga kami. Ano daw ho itong mga may panukala kayo na gustong amyendahan ang Omnibus Election uh, Code natin.
Yeah. Mm-hmm. Siguro yung, yung pinakang, ano ba, pinakamalalaki.
Mm-mm.
Uh, of course, lahat yan mahalaga, pero ano po yung critical doon sa inyong uh, binuong rekomendasyon, Chairman?
Oo.
Una po muna, Ma'am Nympha, Sir Weng, uh, tama po kayo. Tayo po yung nagsumite noong nakaraang Kongreso pa, noong nineteenth Congress, ng mahigit siyam na daan na pahina na pagbabago ng ating pong Omnibus Election Code.
Mm.
Bilang backgrounder lang po, ang ating pong Omnibus Election Code kasi ay nineteen eighty-five pa, wala pa po itong pagbabago. Napakahirap po magpatupad ng mga ng batas natin na medyo moderno na tayo, madami ng mga dami nang nangyari, madami ng pagbabago, subalit mga lumang mga batas pa rin ang ating pinapatupad. Ma'am Nympha, uh, Sir Weng, dapat po hindi amendment, dapat po tawagin natin revision.
Revision.
Kinakailangan overhaul talaga magmula po sa filing, sa, well, hindi muna filing, magmula sa registration, filing ng candidacy, mga disqualification at uh, cancellation ng candidacy.
Mm-mm. Mm-mm.
Halimbawa po, sa ating pong kasalukuyan na umiiral na, na batas, kapag po nag-file ng kandidatura ang mga kandidato, sila po'y hindi pa considered candidates.
Mm-mm.
Mm-mm.
Sila ay considered candidates lang sa unang araw ng campaign period.
O yun.
Mm-hmm.
Anong ibig sabihin po niyan? Eh kung halimbawa, ang filing ng candidacy natin ay October twenty twenty-seven, ang eleksyon ay May twenty twenty-eight.
Mm-mm.
Ibig sabihin, sa October, November, December, January, maaari hanggang February, ay hindi pa po sila kandidato.
Mm-mm.
Gumagastos na, umiikot na, namimigay na ng kung ano-ano, hindi pa sila kandidato.
Mm.
Kandidato lang sila sa February sa national position at sa March sa local position.
Mm-mm.
Napakalaking bagay po yan at napaka-critical na ibig sabihin, gumagastos na yung mga may pera,
Mm-mm.
Opo.
yung mga wala, nakanganga lang
Para bang, sir,
So hindi pa siya premature campaigning yun supposedly, Chairman,
nakatingin.
eh,
pero hindi sila makasuhan for that crime kasi nga uh, mag-uumpisa pa lang sila, ano ba, uh, ma, ma, ka, ang tawag doon, sir, Um, doon sa campaign period, oo.
Doon sa campaign period na nakasaad sa batas hanggang dito lang.
Oo.
Oo. So, yan ho ang una.
Opo, ninety days po yan before the election at saka forty-five days before the election.
Ya, yun ang yan, yan ba yung pinaka Oy, yan, yan ba yung pinakamalaki na gusto nyong uh, baguhin?
Yeah.
Yung sa filing pa lamang.
Eh, pati po mga substitution, pati po mga substitution, talagang dapat baguhin na natin na wag na natin papayagan
Mm.
Mm.
ang substitution except uh, in case of death or disqualification lamang.
Pa- paano paano nga yan, Chairman?
Yung mga withdrawal, opo, eh, opo, siyempre po ang ginawa lang ng COMELEC itong nakaraang halalan,
Paano yung substitution?
Mm.
talagang lakasan ng loob ang ginawa namin, pinagbawal namin na hindi kami tatanggap ng palitan kung ang kadahilanan ay dahil nag-withdraw.
Mm.
Pero maganda po kasi ito ay ma-legislate o maging batas ng ganap na kung saan kung ang kadahilanan ay dahil ayaw na o nag-withdraw, yung pala naman ay siya ay pansamantala lang kunyaring, kunyaring
Mm.
Nire-reserba lang yung slot.
pinag-file ng candidacy.
Opo.
Mm.
Opo. Eh, so dapat yan hindi pinapayagan maliban na lang kung yung kandidato ay sadyang namatay o
Mm.
Mm.
na-disqualify. Yan po yung isang napakalaking bagay din na dapat eh, tinitingnan at binabago.
Mm. Tapos ano pa ho yung uh, yung yung kwan ito, yung yung kanina nabanggit mo, yung, yung premature campaigning. Yan kasi maraming reklamo ho diyan. Mer meron tayong gano'n, may premature uh, campaigning pero wala ho asang masyadong napaparusahan, walang ngipin, walang, 'di ba? Walang ngipin ng ating uh, code, uh, Chairman.
Mm.
Pagka po, pagka po Sir Weng, uh, automated election, wala na pong premature campaigning.
Mm.
Mm.
Ang premature campaigning lumalabas kapag ka manual na halalan lang, halimbawa barangay at S K election.
Mm.
So yan nga po yung dapat na talagang, dapat pag-file ng kandidatura, sila ay kandidato na kaagad na considered. At siyempre, isa pa sa dapat natin binabago ay yung tungkol din sa issue ng mga nuisance candidates.
Mm. Ayan.
Talagang dapat yan uh, criminalized.
Mm.
Hindi yung nag-file ngayon, dineklara mong nuisance, sa susunod na eleksyon, uh, nag-file na naman, idineklara mo na namang nuisance, nakaka-three consecutive term ng nuisance, nuisance ng nuisance yung iba, nagpapabili,
Mm.
Mm.
nagpapabayad para lamang makatakbo o kaya naman talagang pang-inis lang doon sa mga kandidatong parehas lang ang mga family name.
Hmm. Ah.
Ibig sabihin, kinakailangan may punishment din kapag na-declare na nuisance. Halimbawa, sa maliban sa perpetual disqualification, kung hindi man pagkakakulong, dapat fine man lang ang ating
Mm.
Mm.
iparusa doon sa mga nuisance.
Kasi ginagawang karnabal yung yung pagpa-file ng kandidatura, hindi ba, Chairman? Kasi naalala ko nung pag nagko-cover ako nun, may nagko-costume pa nga eh, nag-Superman eh, pang-content sa social media, kaya nagpa-file.
Mm.
Di ba, Chairman, may nangyayaring ganyan. So, dun, um, ang alam ko, opo, um, Chairman, kasi may mga panukalang batas na rin sa Senate para po, uh, sa Senado, para i-criminalize na nga yan.
Opo.
So, ito ipapasok din po dun sa inyong panukala na revision ng Omnibus Election Code.
Yes po, Ma'am, Ma'am uh, Ninfa at Sir Weng, dapat din ka, ka, pati yung ating issue po ng yung uh, ano yung amount na pwede magastos ng mga kandidato. Saan ka naman nakakita?
Mm-hmm.
Hanggang ngayon, tatlong piso per registered voter pagka uh, may partido, tapos limang piso per registered voter kapag ka independent candidate.
Mm, mm,
Eh
Aha.
mm.
magpakatotoo po tayo, wala, wala na pong ganung amount na gastusan.
Opo.
Oo, hindi na totoo.
Ang, ang botante mo, sampung libo, ibig sabihin sa buong campaign period na apatnapu't limang araw sa lokal, ang pwede mo lang gastusin thirty thousand pesos.
Mm.
Eh, ang thirty thousand pesos, baka isang oras lang gastusin ng isang politiko ngayon eh, sa kasalukuyan.
Mm, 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 mm.
Pamerienda na.
So, hindi na po, hindi na po realistic ang,
Opo.
Oo, pero pero eh, hindi naman hindi nyo i-introduce ho dyan na uh, dapat hanggang dito lang ang limit o campaign spending ho ninyo.
uh, ang ating pong paggastos.
Open pa rin sa hanggang.
May limit pa rin, kaya lang siguro tataasan.
Uh, pero pero nakita nyo ngayon yung campaign spending ng uh, iba, aabot ng bilyones. Di ba, uh, Chairman?
Ayun na nga po.
Oo.
Yun na nga po, Sir Weng. At yan, ang, yung mga bilyones na yan, halimbawa sa national candidates, ay bago pa maging magkaroon ng tinatawag na campaign period
Mm.
Mm.
na hindi po kinakailangan isumite sa COMELEC yung mismong uh, gastos nila sapagkat hindi pa nga po sila kandidato at wala nga pong premature campaigning.
Mm. Mm.
Therefore, ang ire-report lang sa amin na gastos ay mula sa maging
Ayun, oo.
Yun.
kandidato sila sa unang araw hanggang sa matapos ang uh, eleksyon.
Mm.
Yun lang ang pwede i-report sa amin. So
Mm.
Mm-hmm.
yun ang sinasabi natin, napakalaki ng loophole ng batas na yan na kinakailangan na nating ayusin.
Mm, mm.
Mm, kaya, kaya Chairman, siguro kailangan ipaunawa natin dun sa mga uh, viewers, sa listeners. Kaya tinatakdaan ng limit, gusto natin isaayos para pantay, di ba, Chairman? Patas ang labanan para dun sa mga kandidato.
Mm.
At para, kasi ang alam ko, para maagapan din na, o sige, gagastos ka ng malaki. So pag nakapwesto ka na, babawiin mo yun.
Mm.
Di ba?
Yan, oo.
Parang namumuhunan. Opo.
Tama po kayo, Ma'am, uh, Ma'am Nympha at uh, Sir Weng. At uh, isa pa, sa next week po, ang ating pong uh, Committee on Suffrage and Electoral Reforms ng Senado ay magpapatawag ng pagdinig sa
Opo.
Mm.
pangunguna ni Senator Ping Lacson patungkol naman sa anti-political dynasty.
Politika na. Mm-hmm, mm-hmm.
Siyempre, yan po yung nakalagay sa saligang batas na maaaring ito na nga yung tamang panahon uh, na magkaroon ng uh, tunay na batas na para po maipatupad yung anti-political dynasty provision
Ayun, oo. Mm.
Aha.
ng ating saligang batas.
Ay, so ito pala sa party list, sir.
Ito yung uh, uh, party list naman
Ihabol ko pala, Chairman. Sa party list, ano po yung uh, inyong ini-introduce dito? Nandito rin ho ba yun sa inyong binuo na panukalang revision, pagbabago sa party list group?
na dapat yung talagang uh, yung marginalized sector talaga ang kinakatawan.
Ah, uh-uh. Uh, so, an uh, so ano po yung, yeah, ano po yung rekomendasyon ninyo dito, Chairman?
Yan, kasi hindi nasusunod eh.
Alam niyo po, uh, sabi nga natin dapat major overhaul
Mm-mm.
Mm.
kung uh, mamarapatin sana ng ating kagalang-galang na Kongreso ang ating party list system. Alam niyo po, mahigit na pong dalawampung taon, sobra-sobra na ang ating party list law na wala pa pong binabago doon ng mga probisyon.
Mm.
Mm.
Napipilitan po ang ating Korte Suprema na mag-enhance o ika nga eh, to a certain extent, ang tawag nila ay judicial legislation na uh, nasusupplement yung katulad halimbawa,
Mm.
Mm.
nung una, ang uh, sabi, uh, ang sabi dapat eh hindi ka nakatira sa gated community ng Dasmariñas Village o kaya Forbes Park.
Mm.
Tapos after several years, nagbago ang desisyon at sabi, eh, hindi naman daw kinakailangan gumagapang sa kahirapan.
Mhm.
Sapat na lang na merong advokasya.
Mm-mm.
Ayun po yung nakitang butas yun ng
Oo.
Yun.
madami na uh, uh, yun pala naman. So kahit na ako'y super billion, super bilyonaryo,
Yun pala naman. Mm-mm. Ayan na.
O kumakatawan sa security guards.
pwede ako magrepresenta ng mga magsasaka.
Hmm.
Oo.
Opo, kaya mga mahihirap. Kahit ako'y lalaki, pwede ako magrepresenta ng mga kababaihan.
Yan. Mm.
Kahit ako ay uh, bata, pwede ako magrepresenta ng mga nakatatanda.
Mm.
Oo.
Dahil basta ang importante, may papatunay ako na advokasya. So, dyan pa lang napakalaking butas yan. Samantalang ang sabi ng uh, konstitusyon, yan ay para sa marginalized and
Mm.
Mm.
underrepresented.
Yun. So hindi naman aabot sa talagang iba-abolish nyo yung party list na.
Kas
Wala tayong party list. Pero yun lang, i-focus lang talaga. Kung ito lang ho talaga, dapat kung kumakatawan ng tunay, hindi yung pagdating ng panunumpa, aga, ang gagara ng mga suot ng mga yan.
Sa reform.
Mukhang hindi kumakatawan <laughs> sa mga mahihirap na sektor.
Ay opo, napakahirap. Hindi po natin mapapa-abolish sapagkat yan po yung nakalagay mismo sa saligang batas natin.
Sa konstitusyon, mm.
Ang isa pa po, Ma'am Nympha, uh, Sir Weng, yung pagkukompute.
Mm, mm, mm.
Alam niyo po bang sa bawat eleksyon na lang, lagi na lang kami nakakatanggap ng mga petisyon, ito dapat ang komputasyon,
Oo.
Mm.
hindi dapat ganyan ang computation, dapat ito lang ang entitled sa, uh, sa seats na ito, dapat hindi entitled sa seats.
Oo.
So, yung computation hanggang ngayon, wala po kasi nakalagay na formula sa mismong batas natin at ang Korte Suprema po natin ang nag-provide ng formula.
Oo. Kasi, tama yan, obserbasyon nyo, Chairman, kasi pag nakita nyo yung resulta ng mga party list, sandali lang, parang ganito lang kaliit, tapos nakakakuha ng pwesto, eh mas mataas pa yung nakuhang boto ng mga tawag rito ng mayor, <laughs> di ba?
Mm. Kay ganun lang yung boto nila, hmm.
Kaysa sa party list, di ba? Eh, so dapat itaas, so, ika nga yung, yung porsyento para maging, para manalo.
Para para magkaroon ng representation.
At saka dapat po sa ating palagay, i-define, alamin, ano-ano talaga mga sektor ng ating lipunan ang entitled sa representasyon.
Mm. Mm.
Kaya nga po para i-determine natin sino ba talaga yung marginalized,
Mm.
Mhm.
yung ika nga eh na kokonti at dahil na mahina sila, dahil wala silang kapangyarihan na dapat magkaroon man lang ng boses sa ating Kongreso.
Opo, opo. Mm. Mm.
Halimbawa po, farmers, fisher folks, urban poor, kababaihan, kabataan,
Yan, magsasaka. Mm.
Mm.
Opo.
yung mga yung mga veterans, yung mga veterano po natin.
Mm.
Mm.
Halimbawa, sila po dapat, halimbawa, sampung sektor siyan, na therefore, kapag ka nag-accredit ang COMELEC ng ating pong mga party list, ika-classify sila per sektor.
Mm. Mm.
So halimbawa, yung sektor ng kababaihan may nagpa-accredit na tatlumpu.
Opo.
Mm.
Mm.
Dapat mala alamin po ng ating pong uh, batas, ilan ang representasyon dapat ng kababaihan. Halimbawa, ay assign natin uh, da, da, dalawampu.
Ah, hmm.
Mm.
Sa dalawampung yan, yung mga nagpa-accredit ng mga party list para sa kababaihan, sila ang maglalaban-laban doon sa dalawampu na seat para sa
Mm. Mm.
Para sa kababaihan.
kababaihan. Ibig sabihin, Opo, at, ang, at any given time, Ma'am Ma'am Nympha, Sir Weng, merong representasyon ang bawat sektor.
Mm-hmm.
Mm, mm, mm.
Oo.
Hindi yung walang representative, for example, sa kasalukuyan, ito naman po with all due respect, may representative po ba mula po sa ating veterano?
Mm. Mm.
Eh siyempre, kumukonti na po sila, pero sila po ay kailangan-kailangan ng atensyon at mga batas na magpoprotekta ng kanilang interes at ang kanilang mga kamag-anak.
Opo. Mm.
Mm.
So sektor ang tutulo, tutu, uh, tutumbukin nyo kung kumakatawan sa sektor at hindi sa advokasya.
Maglabanan sila dun sa sektor, oo.
Sektor, hindi sa advokasya kasi yung iba sasabihin, oo, laban kami sa korupsyon.
Hindi kasi ngayon, labanan ng numero, makakuha ka ng boto, hindi na yun sa sektor, di ba, Chairman?
Laban sa... Oo, oo. Eh pero dapat ibalik sa sektor talaga.
Opo.
Oo.
Eh hindi po ba kahit naman po yung ordinaryong par- uh,
Mm.
Mm.
legislative district congressman ay lumalaban po sa korupsyon.
Yeah.
So ibig sabihin, lahat po pwede maging ganun ang advokasya.
Mm, mm.
Pero
Oo.
Mm-mm.
kung ikaw ay kabilang sa nakatatanda o kaya ikaw ay kabilang sa urban poor, ay, ay siyempre yung pong concern nyo ay patungkol mismo sa sektor na inyong kinabibilangan upang maipaglaban yung sektor na yan at upang ang boses ng sektor na yan ay sadyang mapakinggan sa ating pong kongreso.
Mm. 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 Yun.
Mm.
Okay, isa pa, Chairman, yung pong kwalifikasyon naman, may, may pagbabago ba ho dyan? Kasi right now, uh, uh, able to read and write, tapos uh, kahit, uh, di ba, yung kwalifikasyon ng mga kandidato, may, may gusto bang pagbabago ho doon o wala na?
Yung qualification ng mga kumakandidato, bas, mm.
Eh, siyempre po yan po kasi mga nakalagay sa saligang batas, hindi tayo pwede magbago sa pamamagitan lang ng ordinaryong batas hanggat
Sa konstitusyon yun. Mm.
Mm.
hindi natin binabago ang mga probisyon ng saligang batas. So medyo mahirap po yan.
Mm.
Kaya lang, sana po mapagbigyan ng COMELEC na hindi lang po ministerial ang aming duty
Mm.
Mm-mm.
sa pagtanggap ng uh, candidacy. Naalala niyo po yung nangyari sa Tarlac na minsan ninasisi ang COMELEC kung ba't daw tinatanggap. Eh, pero siyempre po, hindi naman namin pwedeng hindi po tanggapin ang kandidatura ng isang tao dahil siya singkit.
Mm-mm.
Medyo maputi, medyo madilaw-dilaw ng konti yung kanyang balat, o kaya medyo sunog ang balat na katulad ko halimbawa.
Mm. Mm. Mm.
Ibig sabihin po, sana bigyan kami ng kapangyarihan na mag-require ng dagdag na dokumento man lang sa
Mm-mm.
Mm.
pagpa-file ng kanilang kandidatura. Halimbawa, birth certificate.
Mm.
Mm-mm.
Eh dati po kasi nag-require ang COMELEC ng uh, sertifikasyon na ipa-file kasama ng Certificates of Candidacy bilang pagpapatunay na hindi po sila addict o gumagamit
Mm-mm.
Mm.
ng uh, pinagbabawal na, na gamot.
Mm. Mm.
Eh, ito po'y dinala sa Korte Suprema sa kaso ng Pimentel versus the Commission on Elections at uh, Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board.
Mm-hmm.
Sabi ng Korte Suprema po, ay mali. Hindi pwede mag-require ang COMELEC sapagkat yan ay kapangyarihan ng Kongreso.
Mm.
Number two, yan ay dagdag na kwalifikasyon na wala naman sa uh, ating saligang batas. So ibig sabihin, isipin nyo, ang ganda ng intensyon, pero ito po'y nadeklarang unconstitutional.
Mm. Tama.
Yan, yung pinaliwanag ni Chairman Garcia ay dun sa kaso ni Alice Guo kasi ang tanong ay bakit siya nakakandidato, tinanggap ng COMELEC yung kandidatura, hindi na background check na hindi man pala tunay na Pinoy.
Oo, oo. Mm.
Ito, Chairman, ito lang po, sa Omnibus Election Code na ating pinag-uusapan, hindi ho ba yung sa Section ninety-five nito tungkol po doon sa mga um, pinagbabawalan na mag-donate Sa mga kandidato sa eleksyon. Uh, i-relate lang po natin doon sa investigasyon ngayon doon sa flood control projects, Weng, ano? Kasi di ba, Chairman, issue ngayon yung uh, ito particular case, inamin po ni Senate President Chiz Escudero yung pagtanggap niya ng donasyon mula sa uh, may-ari o presidente ng korporasyon na ano, may may flood control project sa gobyerno, may may kontrata.
Mm. So, oo.
Oho. So, sir, relation dito, ano po yung pinupush ninyo uh, para na pagbabago dito sa Omnibus Election Code na pwede mag-apply dito sa ganitong case?
Ma'am Nympha, Sir Weng, ito po, hindi ko directly sasagutin, baka kasi naman sabihin, ipiprepreempt ko yung aming gagawing investigasyon, at the same time yung kasagutan niyan sa investigasyon na yan.
Mm. Opo. Mm.
Pero ganito po, ang katanungan ay kapag ka ba binabanggit na bawal yung mismo mga uh, kontraktor ng pamahalaan, whether service contract o
Mm.
Mm.
kaya may kontratang pampubliko, yung public works uh, sa, sa uh, gobyerno, ang tanong ba dyan eh, kung sakaling nag-donate si A sa isang uh, kandidato, ay uh, bawal ba siya mag-donate in his personal capacity?
Mm. Mm.
Mm.
O halimbawa, personal na kapasidad eh.
Mm.
Hindi naman dahil siya, siya ay presidente o
Ah, ah.
Mm.
official mismo ng, uh, ng mismong public work. So, yan ba ay kasama rin sa prohibited? Number one. Number two, kung yung mismong uh, isang uh, uh, presidente ng kumpanya ay nagbigay talaga ng tulong o pinansyal na tulong sa isang kumakandidato, tanong, yung bang kumakandidato rin ay liable sa mismong uh, uh, pagtanggap ng, uh, ng, ng contribution mula sa bawal magbigay ng
Mm.
Uh-huh.
contribution na yan? So yan po ay dapat din uh, nating masagot na, na, na dapat malaman. So ibig sabihin, sa aking palagay, may mga makikita at makikitang loopholes
Mm.
Mm.
ang mga magagaling na abogado o gray areas sa provision na yan, and therefore kaya kinakailangan magkaroon na rin ng, malin, ng maliwanag na pagbabago, opo, para hindi naman
Malinaw, oo. Tama.
Okay.
po subject sa interpretasyon pa ng ating pong mga kakasuhan o ng ating mga iimbestigahan.
Oo. Kasi, oo.
Mm, pero may investigasyon po ba ang COMELEC ngayon, Chairman, doon sa pagtanggap po ng mga kandidato ng kontribusyon mula doon sa mga kontraktor ng gobyerno kagaya po nitong contractors ng flood control projects?
Ay ngayon po magsisimula na kami, magmo-motu proprio investigation po kami sapagkat siyempre uminit ang issue na yan.
Mm. Mm.
Alam niyo po ang katotohanan talaga, pag tiningnan niyo naman po yung mga S O S E na pinafile, yung mga pagkakapal-kapal na mga forms at mga documents na pinapasubmit namin, siyempre hindi mo naman makikita talagang contractor siya ng pamahalaan.
Mm. Mm.
Halimbawa po, si Sir Weng nagbigay sa akin ng donasyon. Ang nakalagay doon sa kanyang form na finilapan, negosyante siya, businessman.
Mm.
Hindi naman po magre-require, nagre-require yung batas natin na i-specify mo kung ano mismo yung uh, negosyo mo.
Uh-uh.
Kaya nga po, Ma'am Nympha, dyan po papasok yung sanang tulong sa amin ng publiko na masabi sa amin, eh ano ba ang nature ng negosyo niya?
Mm.
Eh, pala nagbebenta pala ng droga yan.
Mm.
O kaya naman po eh, illegal pala naman ang negosyo niyan.
Oo.
Yun po ang kadahilanan kung bakit under the present COMELEC leadership, for the first time po, Ma'am, Ma'am uh, Nympha Sir Weng, atin pong pinublicize, nilagay sa website ng COMELEC ang mga S O S E ng mga kandidato upang ang mga kababayan natin ay makita, masuri, alamin at mai-report sa amin kung may mali at irregular sa sinabit sa amin ng
Uh-huh.
Kasi,
mga kandidato.
So nag-start na ba yun?
kasi Chairman, uh, nag-start na ba daw yung kwan?
Ah. Yung motu proprio investigation po nag-start na, sir?
Ito pong linggong ito magsisimula na po sapagkat nung nakaraang araw, binigay lang natin ng instruksyon.
Oo.
Meron po kaming uh, uh, departamento na in charge sa mga S O S E, ang tawag po namin dyan P F A D, Political Finance and Affairs Department, na talagang yan ang tumitingin, sumusuri sa lahat ng mga forty-eight thousand na mga uh, S O S E na sinasabit ng mga kandidato sa bawat eleksyon.
Mm. Mm. Mm.
At madami kami nakikita, sobra halimbawa sa limang piso, kulang ng ganito, so kulang sa dokumento ngayon, o kaya naman hindi tumugma ang kanyang sinubmit na mga advertisement contract mm-hmm.
Mm. Mm.
o binayaran sa mga media entities, samantalang yung mga media entities ay tama yung mga sinubmit na mga oras, minuto na binabayaran nila.
Mm. So makakatulong, ah, sige ba?
Chairman, yung pong uh, gusto ko lang malaman kung, kung yan isisimulan nyo para ho masilip kung meron bang mga kontraktor na nag-donate, yan ho ba eh lahat?
Mm. Mm.
Hindi lang iisa na kandidato or, or uh, sino mang politiko, lahat mula lokal hanggang national, mga masilip na yung mga donors nila o ay hindi involved sa anumang kontrata sa gobyerno.
O lahat.
Ay opo, actually yan naman pong uh, sa kasalukuyan yung twenty twenty-five elections, yung animnapu't isa na nag-file ng S O S E na kandidato para sa pagka-senador at yung one hundred forty-two na uh, mga kandidato naman sa party list. Ongoing na po talaga yung aming pagre-review ng kanilang mga S O S E at uh, sa buong Pilipinas po eh, halos eh, forty-four mil na mga kandidato naman sa iba't ibang posisyon ang nagsabit sa amin ng S O S E at yan po ay kasalukuyan na na nire-review talaga ng ating pong opisina na yan ng departamento. Kaya lang, yung mga lumalabas kasing akusasyon, aligasyon ngayon ay parang way back twenty twenty-two naman
Mm.
Mm.
at hindi po twenty twenty-five lamang. And therefore, pwede po kaming bumalik na sa twenty twenty-two uh, pa- para lang makita namin yung mga akusasyon at aligasyon na yan.
Mm.
Para po sa kaalaman ng mga kababayan natin, ang isang election offense po ay nagpe-prescribe o ika nga'y nalulusaw o nagiging baliwala limang taon pagkatapos ito ay makumit.
Mm.
Kung halimbawa po ito ay twenty twenty-two pala, magpe-prescribe yan uh, sa twenty twenty-seven pa.
twenty ten. Mm.
Kung twenty twenty-five naman po nakumit itong huling eleksyon, ang prescriptive period niyan o ika nga'y mababaliwala yan, wala nang kwenta, mm. ay sa twenty thirty pa. Kaya may jurisdiction pa po ang COMELEC, opo, kahit twenty-two elections at lalong-lalo na ang twenty twenty-five election.
Sakop pa. Mm. Okay. Alright, Chairman. Eh, good luck po sa inyong mga hakbang o Mga plano na baguhin ah, o i-overhaul ang ating com- ah, Omnibus Election Code. Chairman, salamat ho sa oras ngayong umaga.
Maraming salamat po.
Sir Weng, Ma'am Nympha, maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Yan po, nakausap natin, uh, Tinimfa, Chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, at ang plano ho nila pag
Thank you, sir. Yeah. Yep.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.